Yan, no.
Yan po.
Mandaw natin. Ah, salamat po sa ano sa pagkain ito.
Pangarap din nagkakotse. Oy, yung pangarap din nagkakotse. Kutsinta.
Kutsi.
Ah, ano?
Konsinta.
Oh, nagluto oh.
Ay, meron, meron pang ko ano.
Food review na rin luto ni Ate Jess.
Merong
Mhm.
Masarap. Sarap ano? Hindi ko man, para bang malapit sa tikoy. Kaya nga.
Oo. Mm. Para siya po ay matuyo.
na ta, eh, yung ganyan, yung pang reserva yung ganyan na.
Kahit ito'y taon.
Mm, reserve, ang tawag, reserve.
Ah, medyo yan, tatapahin lang po natin eh, para hindi sayang yung init. Ayan, ay, pahinga naman po ang kasunod. Oh, manananghali po kami nila nanay. Ayan po si Ate Jess po ay gagawa ng... Ate Jess, ano ba gagawin mo? Yema. Ah, gagawa daw po ng yema muna, pan-toppings para daw po sa kutsinta. Oh. Ayan, ito po talaga yung ating mga plano po. Nung kung naalala niyo po na nagsimula po tayo dito na nasa isang initan lang po ano, na tayo ay nagtatrabaho, pag umulan wala tayong masisilungan. Yan, ito na nga po yun. At sabi nga ni nanay, parang naka-electric pan, talo pa. Oh, si nanay po'y ayan, magpapahinga muna. Ano po si Utol? Ay, anong sarap ng iyong pisto diyan ah.
Ay, di oo.
Aba, talagang prinsipeng-prinsipe ah.
Papahinga. Yun. Na po.
Hmm, teka, teka. Are, Ate Jess, ano?
Ano pwede na?
Ano tayo bago makakutsinta?
Medyo.
Ah, baka kimapa ah. Layo eh. Yung bunsong kapatid po muna namin ang nagsisibak oh. Yan, kami pipahinga muna ang mga panganay.
Are po ay titimplahin na namin ni ate yung sa kutsinta. two cups ng glutinous rice.
Glutinous. Yeah.
Kasya kaya?
Kasya yan.
At ako.
Oh.
Sige. Sabihin mo ang instruction. two cups glutinous rice.
Yan.
Next,
Ito, two cups din ito.
two cups ng
Harina.
all-purpose flour. All-purpose, all-purpose flour. Ikaw ta.
A P F na lang, A P F para madali.
Yan. Para paggising po ng mga nanananghali ay meron ng merienda <laughs> maya-maya. Mm.
two cups na dito. Sugar.
two cups ng sugar. Ilagay mo lang yan dyan. Kailangan ito yung sukat din talaga. Ayan. Ay, may naman po at tayo ay hindi lagi nag-iisa sa vlog. Ano, kumbaga ay tayo may mga kasama. Isa. Makakapag-refill na ulit tayo. Dalawa. Oh.
At saka yung powder milk mo nasan?
Nandun sa taas. Bear Brand yan ang ilalagay. Ano?
Oo.
Bear Brand po ang ilalagay. Si ate.
Wala naman dito, ah.
Nandyan sa ilalim.
Ay, wala. Baka nagamit mo na.
Hmm. Wala dyan.
Wala. Crispy fry, curry.
Akin na kaya ang basket.
Ah, ari ba yun?
Bear Brand.
Ano ba, ari?
Ah, uh, cornstarch.
Hmm.
Wait. Naku, wala nga. Bibili mo lang ako.
Wag na.
Dun sa isa, tinan mo dun sa taas.
Pwede naman yun.
Ito na po.
Wala din.
Oh.
Nandun na yung itlog.
Powder milk. Parang nagamit ko na nga yun. Milo na lang.
Ba, hindi naman pwede.
Di ba nakukulay?
Yan, lagyan muna ng five cups ng tubig. three, four, five. Aba, para sinukat ah.
Ah, di seven fifty.
Yan.
seven fifty kasi limang, limang two fifty, seven fifty milliliters. Ito naman ay measuring pitcher eh.
What's next?
Two tablespoon nung ano, lye water.
Mga kalayas, lihiya. Ayan na po.
Two tablespoon.
Ano ba ito? Mapait?
Mm. Baka mapasobra.
Tinan mo raw.
Yan, okay na yan.
Isa. Dalawa.
Tsaka yung food coloring mo, lagyan mo.
Lalagyan natin ng ilang patak.
Ikaw, ano bang gusto mong kulay?
Di, dilaw ito ah. Oh.
Mm.
Konti lang. Baka naman mapasobrang dilaw.
Yung
Ito na po mga kalayas. Oh. Yan. Sasalain daw po ito.
Kasya kaya dito yan?
Kasya yan. Gawa ng two twenty. Ilan ba? No, two thousand milliliters yan eh. Kasya. Pwede na kaya to?
Mm.
Mm. Smooth na ah. Ganda ano. Bakit kailangan pansalain?
Para hindi mamuo.
Mm, okay. Ah, bali ito na po yung pinapakulo. Kanina pa po ito. Ilang oras na ito, Ate Jess?
Baka mga one and a half.
One and a half hour. Ilan ba dapat? Tatlong oras.
Mm.
Kaninang kanina pa ito. Pero pag palayok, iba talaga yung kulo niyan eh. Mm. Akala ko eh, baka sumabog. Pag naglabon po ba ng ganyan?
Hindi yan nasab.
Siyempre hindi naman po natin alam ano. Dito po tayo mag-i-steam ng kutsinta mga kalayas. Gawa ng matagal pa po yung yema. Ay dito po tayo magsasalang oh. Yan, pakukuluin lang po muna natin, ari. Lagyan lang po natin ng mantika mga kalayas. Aring ating mga lagayan na ari ano. Para hindi po ulit dumikit. Ate Jess, ano, isalin ko na to.
Hindi, haluin mo muna.
Hahaluin mo na ulit. Manipis lang no.
Mm. Magkakasya pa dito, oh. Bay, ay, bay, ano. Mm.
Lagay pa natin dito. Ano ba to? Hindi masyadong puno.
Mm. Yung sakto lang.
Tatagalan na lang daw po yung pag-steam, gawa ng medyo makapal po itong dito sa isang molder natin. Natin ilalagay yung ibang mga molder. Pinaka-layer po.
Pwede pa dito.
Kapanganay dumating. Yan, tama-tama. Tayo ay may nilulutong pagkain.
Kumusta po kayong lahat, mga kalayas?
Ayan, pahinga muna. Ayun oh, tubig, juice.
Ah, hala. Kompleto ah.
Oo, nayot kami.
Ay, rin may initan.
Ako nagluluto din eh, oh. Ayun, oh, doon ako nagluto at gawa ng...
Kaya sa utang. Maisabit ari muna.
Ilagay mo muna doon.
May initan.
Doon sa lamesa. twenty-nine minutes na mga kalayas. Check na daw muna namin. Wow! Yan, Ate Jess, oh. Kuha ako na isa. Try lang. Dito. Daw. Parang pwede na. Mm.
Eh, yung ilalim.
Mm.
Yan, pwede na siguro yan. Yung ilalim baka ang ano pa. Malaki yun.
Maya maya ang init. Maya maya. Takpan ko muna, ari. Ayos na ah. Pwede palang glutinous rice, ano. Ini-steam pa. Gawa ng okay naman na po ito. Medyo makapal po kasi yung nasa stainless.
Ginagawa.
Mm. Masarap. Ate Jess, ilang hours na are?
Two and a half.
Pwede na to.
Wala at hindi ako tumayo
Dapat talaga tatlong oras.
Ay, sa tingin mo,
Try natin.
aahunin na.
Mm.
Tatanggalin na.
Mm.
Ay, sige. Ah, tatlong oras. Ayun, oh, nakulo-kulo pa. Ito yung talagang purong-puro na...
Ay, pinigang. Hindi, yan.
Ito, Ate Jess, pakita mo. Oh.
Yan ay nagkabo, yan ay, yan ay kinabog.
Ayan, oh. Tara mo po, nakulo-kulo pa rin, oh. Saan kaya? Dito na lang, ano?
Mm.
Yan ay
Para tumal... Dati ako nagaganyan, ako bata pa. Kapag mahina ang pihit, ako napapagalitan.
Okay. Game na, game, game, game. Food review. Kaya ating hihiwain na mga kalayas, oh. Ay. Dapat pala Ate Jess, nilagyan ko ng mantika itong pang-slice, no.
Mm.
Pero okay lang. Maganda, oh, maligat. Yan, ari po yung aming lalantakan, ha. Yan, oh.
Yan po.
Mandaw natin. Ah, salamat po sa ano, sa pagkain ito.
Pangarap din nagkakotse. Hoy, yung pangarap din nagkakotse. Kutsinta.
Kutsi.
Uh, ano?
Konsinta.
Oh, nagluto oh.
Ay, merong, merong pang ko, ano?
Food review, nariluto ni Ate Jess.
Merong, anong pangalan nun?
Toppings.
Meron pang patoppings, oh.
Yema kay
Okay, isa, no.
Yema. Yema nga ito, ano?
Mm-mm.
Mataan.
Ano daw nga?
Ayos ah,
Ano, Ate Jess?
Sarap.
Mm.
Masarap.
Mm, kain po.
Tama-tama ang tamis.
Ba, masarap. Mm. Mm. Sa pagkakataon ito po ay kami sama-sama na, na uli na ganari po. Mm. Food review ng lahat. Ay,
Okay po. Pwedeng bumalik. Pwedeng...
Wala po, sa kasarap ako. Kukuha na uli agad ay.
Mm.
hindi, pinakamerienda na rin ah.
Ano ba?
Mm.
Medyo may
Kuha lang ang tubig. Masarap ano?
May malamig pa ah.
Meron pa ba? Kuha.
sakto yung lasa. Iba't iba naman ang panlasa eh.
Sino ba nag... Sino ba nagtimpla?
Mm.
Nasaan yung malamig na tubig?
Sa kulman.
Wala na eh. Ay, alam ba yung sine?
Wala na pala. Ano yung tubig oh?
Okay.
Yung medyo mura, mura yung karne.
Yan, kain po tayo mga kalayas.
Nakain na po, kanya-kanya na po.
Mm, tukal na po din eh.
Ikaw ba na? Oh, lalagay iyo.
Lagi-lagi oh.
Mm. Yan.
Yan ay talagang. Ay po ay ganun lang ano, talagang dito po ay limited po ang lagayan ano.
Kaya po tayo ng sausawan.
Lagyan natin ng toppings. Mhm.
Masarap. Sarap ano? Hindi ko man, para bang malapit sa tikoy. Kaya nga.
Oo. Gawa ito ng ano, glutinous rice.
Ito ba glute?
Mm.
Glutinous.
Mm, sarap.
Para malapit po siya sa tikoy.
Kuya.
Gawa nung ano? Topping.
Oo.
Ah, kaya lumalabas yung...
Masarap pala Ate Gisa ah.
Mm.
Yung sasabing lumalabas ang lasa.
Sarap.
Para nagdadala po yung toppings niya.
Yung nagpapalasang tikoy, ano?
Oo.
Lagyan mo pa raw. Masarap.
Tuwar na.
Mm.
Ano?
Ako busog na.
Lagi pa oh.
Ikaw ba?
Ang ginagawang kutsinta talaga ko Aldin. Balinghoy din ata ah.
Bay, kuha na.
Bigas.
Bigas. Ginigiling.
Bigas ba o malagkit?
Mm.
Bigas.
Lokal din, no?
Ay, ako na.
Na. Mahuhulog pa.
Mm, kain po.
Busog na. Ay, busog eh.
Mm.
Hmm.
Masarap. Ano kaya Aldin?
Yummy!
Kaya, masarap ah. Kaya lahat talagang busog na.
Mabigat po sa tiyan.
Mamaya uli.
Maginhawa. Ano utol, ayos na.
Mm.
Ay, salamat po, Panginoon ko. Ah, talaga.
Tatrabaho na ulit. Yan, salamat po sa inyong pagsama.
Himas na naman.
Yan.
Himas na naman.
Ito po yung pinakang merienda po namin, magkakapatid ng pamilya po ano, yan. At meron pa naman po.
Salamat po.
Kuha na po kayo mga kalayas oh. Medyo talagang madikit lang po ano.
Kukunti na po yung iuwi, yun lang sa hindi nakatikim, oh.
Hindi, hindi pa ako na eh.
At kami, minsan no, yung luto ni Utol. Titikim lang kami dalawa,
Yun.
Kumbaga eh, yan ang ganyan.
pang uwi na po.
Hindi, hindi pare ahonin.
Mm.
Mainit pa naman ay.
Hindi pa, no?
Oo, mainit pa.
Ay baka nga kaya, iba't
Ay, oo.
Ito
Pero masarap ah.
Ay di oh.
eh, kailangan pa i, ano, medyo
Medyo malamig.
Tamo nga
Palamigin.
mapapalamigin.
si Bonso at yan ang daming nakain.
Hmm.
Mm.
Yeah.